Ipinaubaya na ni Secretary Leila de Lima sa Ombudsman ang desisyon kung pagbibigyan ng hiling ni Janet Lim Napoles na magkaroon siya ng immunity sa mga kaso kaugnay ng pork barrel scam. Ayon kay de Lima, isa itong malaking desisyon ng Ombudsman ang nararapat na magpasya. Ito ang balita ni Bernard Dadis.
Ipauubaya na ni Secretary Leila de Lima sa Ombudsman ang pagpapasya kung pagbibigyan ang hinihiling na immunity ni Janet Lim Napoles. Ayon sa kalihim, naibigay na niya sa Ombudsman ang dalawang affidavit ni Napoles na nagdedetalye ng mga nakatransaksyon nito sa pork barrel. Hinihiling ni Napoles na wag na siyang makasuhan kapalit ng pagsisiwalat ng kanyang nalalaman sa anomalya. Nais ni De Lima ng Ombudsman na ang magdesisyon dito dahil malaki ang magiging epekto nito sa kaso.
Actually, yesterday I officially transmitted to the Ombudsman copies of her affidavits and the accompanying request ng kanyang lawyers for immunity. So we will be deferring to the discretion and the judgment of the Ombudsman on that point.
Nilinaw naman ni De Lima na wala siyang ibinigay na anumang rekomendasyon sa Ombudsman kung pagbibigyan o ibabasura ang hiling ni Napoles.
I cannot make such a recommendation, especially at this point, dahil nagve-vetting pa nga kami. Kasi paano kami makaka-recommend, lalo na favorably, kung hindi ko pa na-establish yung credibility ng kanyang mga sinasabi.
Sa ngayon umano ay magpapatuloy ang kanilang pagsusuri kung alin sa mga siniwalat ni Napoles ang totoo at may sapat na basehan.
We are continuing with our vetting, validation, fact-finding. Kasi sa tingin ko, alam ko na karamihan ng tao gusto rin malaman alin sa mga sinabi ni Mrs. Napoles dun sa kanyang dalawang affidavits ang totoo in the sense na may basehan. At ang pag sinabi kong basehan ay kino-confirm din nila Benhur Luy and the other whistleblowers at merong documentary support rin, katulad nung mga una na namin na mga na-file na batches, o alin dyan yung malabo na walang sapat na basehan, at alin dyan ang mga mukhang imbento lamang dahil walang kabase-basehan.
Ayon pa sa kalihim, hindi pa nakikipag-ugnayan sa kanya ang mga abogado ni Napoles tungkol sa napabalitang handa nitong isauli sa gobyerno ang 2 bilyong pisong kinita nito sa pork barrel scam. Bernard Dadis, UNTV News, Worldwide.